Alam niyo ba na ang langit ay hindi iisa? Opo, may tatlong uri ng langit. Ito ay nakasulat sa aklat ng Genesis, sa kauna-unahang kabanata, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang mga langit at ang lupa. Sa Genesis chapter 1 verse 1, sa wikang English naman ay mababasa, "In the beginning God created the heavens and the earth." Mapapansin na may letrang S sa salitang heavens, na nangangahulugang hindi lamang isa, kundi tatlong uri ang langit. Ang una ay ang himpapawid, na nakikita ng ating mga mata at nililiparan ng mga ibon, eroplano, helicopter, at iba pang sasakyang panghimpapawid. Ang ikalawa ay ang kalawakan na mas malawak at ating natatanaw pa rin. Dito matatagpuan ang araw, buwan, mga bituin, at iba't ibang planeta. Ngunit ang ikatlong langit ay hindi na matatanaw ng ating mga mata, sapagkat ito ang luklukan ng Diyos, ang tahanan ng mga banal. Maging si Apostol San Pablo ay tinukoy ang ikatlong langit ng kanyang sabihin, "Nakakilala ako ng isang tao, kay Kristo na 14 na taon na ang nakararaan, na inagaw hanggang sa ikatlong langit," sa Ikalawang Korinto 12 talata 2. Mahalagang malaman natin ang katotohanang ito upang maunawaan na ang ating buhay ay hindi nagtatapos lamang dito sa lupa. Ang himpapawid at kalawakan ay mga nilikhang bahagi lamang ng langit na ating nakikita, ngunit ang ikatlong langit ang pinakadakilang hantungan ay ang tahanan ng Diyos at ng mga banal. Naway magsilbi itong paalala na habang tayo ay nabubuhay, sikapin nating mamuhay ng may pananampalataya, kabanalan at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Sapagkat ang tunay na pag-asa natin ay hindi lamang nasa mundong ito, kundi sa walang hanggang buhay na ipinangako ng Diyos sa lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Kapatid, pinaghahandaan mo ba na maabot ang ikatlong langit? At inaasam mo ba ang mga bagay na magpapalapit sa iyo sa Diyos? Ibahagi mo sa amin kung ano ang ginagawa mo. Tara, mag-usap tayo at mag-sharing ng mga salita ng Diyos na nagbibigay buhay hanggang sa dulo sa ikatlong langit.